Matapos nga ang ilang kongresista, sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva naman ang idinawit sa paghingi umano ng kickback sa mga flood control project. Itinuro sila ni dating Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez na humarap sa Kamara kanina. Iyan ang tinutukan ni Tina Panganiban Perez.
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo.
Pagsalang ni dating Bulacan First District Engineer Brice Hernandez sa pagdinig ng House Infrastructure Committee, mabigat na alegasyon ang kanyang agad binitawan. Dalawang senador at isang dating undersecretary ng D P W H ang kanyang tinuro na kumikickback umano sa mga flood control project sa Bulacan.
Mentioned about the taxes, the deficiencies.
Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan. At ang sabi po ng boss ko dito ay thirty percent ang commitment dito. six hundred million pesos last twenty twenty-three from Senator Joel Villanueva. At ang S O P nito ay thirty percent din.
Ang thirty percent commitment o S O P na sinasabi ni Engineer Hernandez ay yung napunta sa mga senador. Kung susumahin, one hundred six point five million pesos ang tatlumpu porsyento ng three hundred fifty-five million pesos. one hundred eighty million naman ang thirty percent ng six hundred million. Na-deliver daw ang S O P na ito kay dating District Engineer Henry Alcantara base sa sinabi umano niya kay Hernandez.
Si D. Alcantara namin ang masasabing chief im- implementer. Siya po ang, kung- ang kumakausap sa lahat ng politiko na involved dito. At least three percent po siya sa lahat ng projects na dumadaan sa opisina namin. At pinapasabi pa nga sa amin sa mga contractor na kung gusto nyong magkaroon ng maraming project sa susunod, ay magbigay kayo ng additional na two percent sa kanya. Parang finder's fee daw.
Ayon kay Hernandez, si Alcantara ang nagde-deliver ng pera sa mga politiko at kay dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na nagbitiw na kamakailan. Ang para kay Villanueva, hinatid pa raw mismo sa bahay ng senador.
Dineliver sa bahay niya sa Bocaue Ni D. Alcantara at dating, at dating hepe ng aming construction si Engineer J P Mendoza.
Minsan, sabi ni Hernandez, sa opisina niya sa D P W H Bulacan, pinadadala ni Alcantara ang pera tulad ng dinala ni Sally Santos ng Sims Construction. Proyekto ng Sims Construction ang Ghost Flood Control Project sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan na nabuking ni Pangulong Marcos.
Sa office ko po dinadala ni Sally Santos lahat ng pera na nakakahon.
Can you tell us uh, before this committee kung gaano nakalaki ang dinalang pera ni Sally Santos sa office mo?
Lahat po ng dinedeliver ni Sally Santos na pera na nakakahon, wala po akong ginagalaw doon. Yun po ay pinakukuha rin ni, ng boss ko sa opisina ko. Kaya lang po doon pinapalagay kasi wala pong taong umaakit doon sa opisina ko. Wala po akong katabing opisina doon.
Nap- Napakasanto mo naman. Yung bilyon na hindi nababawasan at wala ka man lang parte doon. Mula twenty twenty-two. Teka muna, twenty twenty-two hanggang anong taon yung bilyon na yon?
twenty twenty-five po, present,
twenty twenty-two to twenty twenty-five. Okay. So sabihin na natin, pag-deliver sa opisina mo, para kanino yon?
para kay District Engineer Henry Alcantara.
Pero itinanggi ni Alcantara ang lahat ng sinabi ni Hernandez. Wala raw siyang tinatanggap na pera at di rin siya kumausap ng mga politiko at nagde-deliver ng porsyento.
Yung sinasabi niya po na dinala niya sa akin ng pera, eh, hindi po totoo at wala po akong tinatanggap tungkol po sa nanggagaling na transaksyon nila kay Sally Santos. Kahapon po sa Senado, binanggit po ni Sally na sila po ang nangongontrata. Paano niya po ibibigay sa akin eh kung iyon po ay kontrata nila? Handyan po ang mga hepe namin na kasama namin dati. Handyan po ang project engineer na magte-testify po. Sila po ay ah, mga biktima po ng pamumuwersa at pamimilit ni Engineer Brice at ni Engineer J P De Guzman. Hindi po totoo yan na ako'y nagdi-deliver sa mga politiko. Si Senator Joel twenty twenty-three, wala pong project na flood control si Senator Joel ever since. At sino po ang makakaalam kung sino po ang naglalagay dyan? We are not part of the BICAM.
Itinanggi rin niya magkakilala sila ni Senator Estrada. Sa isang punto nito, isang litrato ang ipinakita ni Hernandez kung saan magkasama si Alcantara at si Estrada. Ito raw ay nang dumalo si Alcantara sa birthday party ng senador.
Kung hindi po sila magkakilala, there was a time nag-birthday po si Senator Jinggoy sa Soler. Umattend po siya.
Sabi ni Alcantara, naimbitahan lang daw siya ng ibang kaibigan. Nagpakita rin si Hernandez ng isa pang litrato kung saan magkasama sina Senator Estrada at Alcantara.
I'm just trying to show that uh, Mister Alcantara, Engineer Henry Alcantara and uh, Senator Jinggoy uh, Estrada uh, have met a couple of times already.
And they appear, what do they appear? Do, I, do they appear close?
And they appear uh, super close, Your Honor.
At nagkatuwaan po na picturean po nila.
Hindi na rin naitanggi ni Alcantara ang koneksyon niya sa pamilya Estrada.
That's not from the proponent, Your Honor.
Noong mayor si Erap Estrada sa Maynila, nasa D P W H Manila si Alcantara, kasama si D P W H Undersecretary Bernardo.
Magkasama ko sa Maynila, magkasama ko sa D P W H. Tapos tinatanggi mo ngayon na wala kayong connection kay Jinggoy Estrada, Senador Jinggoy Estrada. Paano naman nangyari? Tingin niyo maniniwala yung mga taong bayan?
Wala po akong personal na connection po kay Senator Jinggoy, Your Honor.
Nagpakita rin si Hernandez ng mga litrato ng bulto-bultong pera na dineliver daw kay Alcantara. Sa litratong ito, si Alcantara raw ang naka-blue shirt. Nakaparte-parte na raw ang pera. Depende sa pagbibigyan sa utos ni Alcantara. Pero di sinabi kung para kanino.
Yung pera po na yon, yung nasa bahay na po yun, I think po, ah, yan po ay pera ng ah, ah, contractor po na nakolekta, na gamit ang ibang lisensya.
Pinakita rin ang screenshot ng mga disappearing messages umano sa isang messaging app sa pagitan daw ni Senator Villanueva at Alcantara. Kinunan daw ito ng picture ni Engineer J P Mendoza na nagsabing ito raw ay tungkol sa requests para sa multipurpose buildings.
Noong October two thousand twenty-three na kung saan nagre-request po si Senator Joel ng yung mga binasa po ni Engineer Brice ng flood control. Sinasabi ni Senator Joel na mababa lang yung kanyang pondo, subalit siya ang majority floor, isa siya, isa siya ang majority floor li-, majority floor leader siya nung that time and member siya ng Commission on Appointment.
May screenshot din na pinakita na umano'y messages sa pagitan ni Hernandez at isang contractor tungkol naman sa delivery ng pera.
Diyan po yung pag-uusap uh, kung kailan po magde-deliver ng obligasyon dahil kailangan po ni Boss Henry.
Nag-request si Hernandez ng proteksyon sa Kamara para doon madetine imbes sa Senado kung saan siya na-contempt. Pero ayon kay Senate President Tito Sotto, napagkasunduan nila na sa custodial center sa Camp Crame at ang Senate Security ang magbabantay. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four Oras.
Pinabulaanan naman ni na Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva ang alegasyong tumanggap sila ng kickback. Balak kasuhan ni Estrada ang dating D P W H District Engineer na nagbitaw ng akusasyon. At nakatutok si Ian Cruz.
So we can, we can uh, para himay na
Matapos ibunyag kahapon ni Pacifico Curly Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee ang pangalan ng mga congressman na humingi umano ng kickback mula sa mga Discaya, ang tanong ni Senador Jinggoy Estrada.
Isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Uh, Mister Your Honor, wala po.
O, safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Sigur, sigur, <laughs> sigurado po.
You know, I, you know, I resent that, that statement, Mister Chair. I resent that statement.
Safe ka na.
Mister Chair, I, I move that you strike off the record that uh, your statement, Mister President.
Eh, alam mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yon, wala yon.
Ilang nalalaman ko sa flood control project. Base po sa aking natatandaan sa ngayon.
Pero ngayon, di na biro ang alegasyon ni dating D P W H District Engineer Brice Hernandez sa pagdinig ng Infracom ng Kamara na nagdawit kay Estrada at Senador Joel Villanueva sa kontrobersya sa flood control projects.
Tama po si Senator.
Bintang ni Hernandez, tumanggap ang dalawang senador ng kickback sa proyekto mula kay dating D P W H District Engineer Henry Alcantara.
Ah, yung sinasabi niya po na dinala niya
Si Estrada, mariing pinabulaanan ang alegasyon.
Nagalit talaga ako. Talaga napamura ako. Na, napakasinungaling nitong taong to. Because first of all, hinding-hindi ko siya kilala and I have never met that guy. Common, just common sense. Will you think I will be actively participating in this investigation na nandun siya, nakilala ko siya, nagbibigay siya ng pera sa akin? Siguro he wants to get even with me because I was the one who uh, uh, cited him in contempt at uh, pinakulong ko siya sa Senado.
Giniit din Estrada, hindi niya kilala si Alcantara. Hindi rin daw niya matandaan ang picture nilang dalawa.
I do not know, I cannot recall that event, pero sa dami naman nagpapapicture sa akin, uh, hindi ko naman pwede tanggihan. Eh kung drug lord yan, gambling lord, malay ko naman kung drug lord yan o gambling lord, eh, hindi ko naman matatanggihan kung sino nagpapapicture sa akin. Remember, we are all public figures here.
Kaugnay sa alegasyong nag-download siya ng mahigit three hundred million pesos na flood control projects sa distrito ni Alcantara at kumikbak umano ng tatlumpung porsyento, sabi ni Estrada.
Lahat siya nasa G A A. Mm-hmm. Everybody can, can choose any item from the G A A at ibintang kahit kanino senador.
So wala kayong ganung pina-allocate?
Isang malaking kasinungalingan ng mga pinagsasabi niya patungkol sa pagbaba ko ng mga proyekto.
Balak na raw niyang magsampa ng kaso laban kay Hernandez.
If Mister Hernandez truly stands by his allegations, I challenge him right now to take a lie detector test with me. Let us settle this once and for all and show the public who is telling the truth.
Sa isang privilege speech naman, itinanggi rin ni Villanueva ang mga paratang ni Hernandez.
Hindi lang po categorically denying yung binabatong putik sa atin at para dumihan ang ating pangalan. May resibo po tayo, madaling beripikahin. Tayo po ay more than willing mag-undergo at sumali sa anumang investigasyon sapagkat wala po tayong tinatago.
Ayaw ng patulan ng senador ang mga sinabi ni Hernandez na umano'y gumagalaw sa kumpas na hindi niya tinukoy ang pangalan.
This is way too low. Assistant District Engineer, Para namang, bakit naman pag-aaksayahan ko ito ng panahon? And then, ito nga po, lumabas bigla kahapon ang uh, taong ito. And I'm not trying, Mister President, na just to defend myself and hit this, this pawn, Mister President. Kasi alam naman natin sinong may hawak dito.
Dati nang itinanggi ni Villanueva ang anumang kaugnayan kay Alcantara.
Sir, wala kayong transaction with uh, Alcantara?
Never. Never.
Wala kayong...
Ano ba yung transaction? District engineer siya. Lahat ng senador, lahat ng sekretary na pumunta sa presidente ng Pilipinas, nandun nakakasama siya. Uh-huh. So, yun ba is an evidence na sangkot? Bakit si Joel lang yung tinuturo? Bibigyan ko kayong lahat ng picture nilang lahat. Bibigyan ko kayong lahat ng video nilang lahat. So, bakit? Bakit ako? Bakit ako? Kasi nagpapagulo sila. Gusto nilang guluhin.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok twenty-four Oras.
Nilinaw ni Pacifico Discaya sa pagdinig ng Kamara ang ilan sa mga pahayag niya kahapon sa Senado, kaugnay sa mga nabanggit na kongresista kabilang ang House Speaker. Dumalo rin sa pagdinig si Mayor Vico Sotto na sinabing maging maingat sa mga maririnig sa mga Discaya. Nakatutok live si Maris Umali. Maris?
Mel, tikom ang bibig ng kontratistang si Pacifico Curlee Discaya sa pagharap dito sa Kamara. Kahit ilang beses siyang tinanong kung may iba pa bang mga kongresista o senador siyang nakatransaksyon at gustong pangalanan, wala na itong binanggit. Naungkat din sa pagdinig na nag-umpisang tumaas sa bilyong piso ang kinita ng mga Discaya noong nakaraang administrasyon.
Sa Senate po, kasi marami pong tumatawag sa akin na daw ay may direktang transaction kay Zaldy Co at saka kay Speaker.
Unang bungad ng bilyonaryong contractor na si Pacifico Curlee Discaya sa pagdinig ng Kamara, nilinaw niya agad ang pahayag kahapon sa Senado kung saan nabanggit si dating House Appropriations Committee Chairman Congressman Zaldy Co at House Speaker Martin Romualdez.
Upang linawin sa kanila na wala. Hindi po ako nagkaroon ng anumang klaseng transaction sa kanila. Kaya nabanggit po ang mga pangalan na yon dahil yun po ang madalas na sinasabi ng mga kausap ko po ng politiko. Na binabanggit nila na kailangan ibigay mo na kaagad yung obligasyon kasi pinakukuha na ni Zaldy Co at saka ni Speaker.
Kung dire-diretso si Discaya sa Senado kahapon, kanina tikom ang bibig niya sa mga nakatransaksyon niya.
Your Honor, uh, kung okay lang po ba, nasa executive session ko na lang po sasabihin para sa kaligtasan din po ng pamilya ko. At
Do I take it na gusto mo pa rin mag, magbanggit ng mga pangalan?
uh, hindi po, Your Honor. Yes po.
Wala na kayong idadagdag o babaguhin dito.
Kasi hindi ko po maintindihan yun.
Wa- wala na po, wala na.
Nakakapagtaka na malaki kayong kontratista sa panahon ng gobyerno ni, ni President Noynoy Aquino, isa sa pinakamalaking kontratista sa panahon ni ah, Pangulong Duterte, isa sa mga pinakamalaking kontratista, actually pinakamalaking flood control. Pag pinagsama-sama po lahat ng kumpanya ninyo, sa ilalim po ng gobyernong ito, pero walang kahit isang senador sa inyo pong sinumpaang salaysay. Yun po yung una. Pangalawa, sabi po ninyo kahapon, walang ledger kayong hawak sa listahan bago twenty twenty-two. Wala hong naniniwala sa inyo. Meron pa bang dagdag na kongresista na kasama sa payoffs? Meron pa bang mga senador?
Uh, Your Honor, wala na po.
Sa pagdinig, nalaman ng komite na ang nagnotaryo ng sinumpaang salaysay ni Discaya ay may expired license, kaya dito pinabasa sa kanya. Kaya hindi na rin muna pinag-usapan ang nasa listahan ni Discaya. Dumating sa pagdinig si Pasig City Mayor Vico Sotto. Nakalaban niya ang asawa ni Discaya na si Sara sa pagkaalkalde noong eleksyon twenty twenty-five. Ang sabi ni Mayor Vico, kailangan maging maingat sa mga maririnig mula sa mga Discaya.
Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Kaya um, ito po talaga yung uh, nakikita natin. Ano, kahapon po ano, sa statement, sa sworn statement po nila, ay na two to three percent lang daw ang kinikita nila uh, sa bawat kontrata. Uh, obvious na obvious naman po na kasinungalingan ito.
Ipinakita naman ni Congressman Janette Garin na nag-umpisang tumaas sa bilyong piso ang kinita ng mga Discaya mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-two.
In fact, in twenty twenty-two, which is supposed to be the first pandemic recovery year, Mister Chair, ito dapat yung tinulungan nating makaahon, makabangon ang maliliit na mga negosyante, kaakibat yung ating mga M S M Es, umakyat ang gross, ang revenue from construction, from government ng Discaya Group to twenty point five two four billion.
Sa pagtatanong naman ni Representative Chel Diokno, lumabas kung payag si dating District Engineer Henry Alcantara na mabusisi ang S A L N at phone records.
Sabihin nun ay uh, kayo bilang payag. Are you willing to produce your S A L Ns while you were a district engineer?
Yes, Your Honor.
Willing din po ba kayo magsubmit ng uh, waiver ng bank secrecy law?
Ah, wala naman po akong tinatago, pero siguro naman po it's my right to to ah, reject po yung request niyo po.
Kayo ba'y uh, willing na mag-submit ng inyong uh, statement of assets, liabilities at net worth dito sa committee?
Yes po, Your Honor.
Are you also willing to waive the bank secrecy laws para malaman natin kung um, totoo yung mga binabanggit ninyo?
Yes po.
Mel, ibinunyag din ni Mayor Vico Sotto na kamakailan ay inalok siya ng isang common friend na makipag-meeting kay Mister Discaya hinggil daw marahil sa pagiging state witness. Ngunit tinanggihan niya ito. Nag-adjourn na ang pagdinig kaninang five fifteen p m at ia-anunsyo na lang din daw kung kailan ang susunod na pagdinig. At yan ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa Kamara. Balik sa Mel.
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.